Yes, we are live. Good morning. Ah, malapit nang magtanghali. Anyway, uh, kumusta po kayong lahat na narito sa aking live na to? Nawa ay patuloy tayong pinagpala ng Panginoon sa mga buhay natin at patuloy na kayo ang magiging kasama namin dito sa uh, aming tatalakayin na to sa Proverbs uh, sixteen verse three. Ang sabi dito ay, commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. Amen. So, ito ay Proverbs uh, three, uh, no, sixteen. Proverbs sixteen, okay, verse three. Basahin ko po sa Tagalog. Ipag, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at nagtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Wow! Yes, Lord. Sa iyo lamang namin ipinagkakatiwala ang lahat ng ito. Kaya <clears throat> narito kami ulit na kapag ang ating negosyo at mga plano ay isinusuko sa Diyos, hindi lang basta para kumita o umasenso, kundi upang maging daluyan ng kanyang pagpapala. Ang Diyos mismo ang magpapatibay at magbibigay ng direksyon sa ating gawain. So, yes, uh, ito ay napakagandang uh, uh, in, uh, example ng Panginoon, no, na dapat natin isangguni sa Kanya kung ano yung mga balak natin. Kaya bago natin gawin ito, manalangin tayo, hindi man tayo perpekto na manalangin, but kung ano ang nasa puso mo, iyon ang sasabihin mo ay maintindihan niya, no? Alam niya kung tayo ay nagkukunwari na nagdasal, so kailangan natin commit ourselves to God, no? Kaya sabi, commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. That's true. Dahil um, napaka saya, hindi pa man natin natatanggap, dapat ipagpasalamat natin ito dahil ang sabi nga dito sa sa, uh, sa Proverbs ba to, na ang sabi niya, hindi man pa naman natin natatanggap ang ating kahilingan ay uh, Sabi nga niya ay, kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan, at huwag kang manananga, mananangan sa sariling karunungan, no? Di ba? So, sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y ala, alalahanin upang ikaw ay patnubayan sa iyong pagtatahakin, sa iyong, sa mga tatahakin, no? Yes, napakaganda ang, ang Proverbs na ito. Ah, kaya hindi pa man natin natatanggap, pasalamatan na natin dahil alam niya kung ano ang kanilang, ang best para sa atin. Kaya ang masasabi ko lang sa inyo ay gamitin natin ito na may uh, ang, ang banal na espiritu ang mag-guide sa atin. Kaya mga, mga kaibigan, hindi natin kailangan mag-isa sa bawat hakbang ng ating trabaho at negosyo. Dalhin natin ang dalhin natin ang Diyos ang git, sa gitna nito. Siya ang pag, uh, magpapatibay at mga sa ating mga plano, no? So, iyon ang aking uh, uh, masasabi lang sa inyo. Talagang ito'y um, mai, ay, ang halimbawang ito ay napakaganda kasi subukan natin ng gumawa na wala tayong plano. Hindi natin magawa-gawa ng maayos kasi uh, hindi mo talaga ma, ma, makuha yung gusto mong gawin. Ako na lang kung minsan pag nagluluto ako na wala ako sa mood, hindi masarap ang niluto ko. Bakit? Kasi hindi ko na plano. Tingnan mo kung uh, uh, bumibili ka na ng mga ingredients mo tapos ma naiplano mo. Di ba ang sarap kumain? No? Kahit sa magluto ka ng kanin. Kung ina, ano, minamadali mo yung niluto mo, hindi masarap, di ba? Dahil lata ang kanin. So, ganun din dito sa ating mga ginagawa dito. Kaya, yes, I'm so blessed na napasama ako dito sa business na to dahil mm, nai-improve ko yung aking ano, character, ano, yung personality ko, na kung minsan kasi nahihiya akong magsalita dahil baka mali ang ginagawa ko. But then, lagi akong nakikinig sa mga mga uh, ano, itong mga si Jim Rohn, lagi niyang sinasabi, huwag kang matakot kung ano yung mga ginagawa mo ay magkakaroon ka ng, ng uh, confidence sa sarili mo kung lagi mo itong gagawin sa iyong sarili, no? Kaya, yan, siguro sinasabi nyo, uh, pautal-utal pa ako magsalita. Yes, inaamin ko yan, hindi ako perpekto, pero gusto kong matuto. Kaya ito ay araw-araw kong ginagawa dahil gusto ko talaga maging uh, consistent sa trabaho ko at mapagtibay, mapag, uh, ano yun yung gusto kong, uh, anong tawag nito? Yung gusto ko yung sa trabaho ko ay mapag, ma, ma, maayos ko, no? Na hindi na ako yung kagaya ng dati na ano yung gagawin ko ngayon, yung di ka nangangamba. Kung napapractice mo nang gawin ang isang bagay, ay hindi mo na, hindi ka na matatakot dahil may confidence ka na. Eto na naman ang isi-share ko sa inyo. Nung ako'y nagda-drive, no, wa, uh, pang-anim na beses bago ako nakapasa. Pero hindi ko tinignan kung magkano ang nagastos ko, kung uh, naka one hundred times na ako. Ang tinitignan ko kasi yung ma, uh, yung harap ko. I mean, yung hinaharap ko na buhay, hindi yung naka, yung na, na, nakalipas. Kasi hindi mo na maibabalik yon. Kundi um, gawin natin na practice natin lahat ito para ito'y ma, ma, mapag, uh, mapagtagumpayan natin yung inaasam natin, uh, ginagawa natin sa trabaho, no? So, yes, maraming salamat sa inyong lahat. Kung kayo ay nakarelate, uh, pwede nyo akong, uh, pwede din kayong, uh, kung gusto nyong malaman, just click my, click the website w w w dot naida dash duque dot com. Click mo yon, register your name in your family name and, uh, email address, and we will send you the, uh, video info session. Panoorin nyo hanggang sa umpisa, hanggang sa matapos, para maunawaan ninyo dahil sila talaga yung nagpatibay na makikita nyo ang mga kasamahan ko na sila ay nag-success, doon nyo makikita. Okay? So maraming salamat sa inyo. Nawa ay um, ma makuha nyo yung ibig ko sabihin, no? Dahil hindi pa ako uh, influence sa aking sarili, pero trying my best, no? Kaya yan, bago tayo mag-close, ay magmanalangin muna tayo. Dakilang Diyos makapangyarihan sa lahat, muli po akong nagpupurit, nagpapasalamat sa iyo, Panginoon.
Dahil sa ginagawa mo sa buhay ko ay nagiging confident ako dahil sa iyo ako nanggaling, Panginoon, at sa iyo ko nakukuha ang mga kalakasan ko dahil sa kahinaan ko ay ikaw nagpupuno, Panginoon. Salamat din sa mga manunood at manunood pa sa aking uh, um, live na to ay um, may matututunan din sila na ikaw ang kasama nila. Kaya napakahalaga, Lord, na uh, na i-share ko po ito sa kanila upang sila din ay makakilala din na ikaw lamang ang aming uh, buhay at uh, nagbigay ng buhay na walang hanggan. So maraming salamat, Panginoon. Ganun din sa aming mga pamilya, nasa Pilipinas man o nandito, Panginoon, ay yung guidance and protection ay um, uh, naway makakamit din nila. Kaya Lord, maraming salamat. Ganun din ang aming mga sponsors, mga kaibigan, mga kakilala or uh, relatives, family, friends, ay uh, ma, ma i-bless mo rin po sila, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat. Ito po ang samot dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So, see you again tomorrow and God bless you. Bye for now.